Hello mga kaibigan, mga kapatid. Mapagpalang araw ng Biyernes sa inyong lahat. Nasa ikalabing dalawang araw na tayo sa buwan ng Abril, dalawang libo dalawampu't apat. At uh, napakagandang pagnilayan natin yung ating mga pagbasa sa pang-araw-araw natin na uh, pakikisalamuha sa buhay. Napakaganda na anuman ang ating mga ginagawa, hindi tayo malayo sa Panginoon dahil naririnig natin ang mga mensahe na dala sa atin ng ating mga pagbasa, lalong-lalo na sa ating mga ebanghelyo. Kaya nga palagi kong sinasabi na sa ating mga pagninilay, magsikap tayo na maging mabunga ang lahat ng mga ito. At sa araw na ito, tingnan natin kung ano ba ang gustong ipaabot ng ating pagbasa sa ating buhay. Kung ito ba ay makapagdulot ng kabanalan, makapagdulot ng kabutihan at uh, katapatan sa atin bilang tagasunod ni Kristo, bilang binyagan at bilang alagad. Sa ngayon, ang ating ebanghelyo ay babahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo sais, versikulo uno hanggang labing-sais hanggang kinse. Alam nyo, palagi nating naririnig na si Jesus ay palaging bumababad ang kanyang sarili sa mga tao. Iba-ibang estado, iba-ibang katayuan sa buhay, iba-ibang pinanggalingan, iba't iba ang mga karanasan. Ngunit dito nakita natin na si Jesus, damang-dama niya ang pangangailangan ng mga tao. Kaya nga minsan sinasabi niya, para silang mga tupa na walang pastol. Kaya saan man sila galing, saan man sila naroon, saan man sila nagmula, kung marinig nila kung saan si Jesus, talagang pinupuntahan nila. Si Jesus ay palaging dinudumog ng maraming mga tao. Kaya isang pangyayari sa ating ebanghelyo na kung saan dinumog si Jesus ng napakaraming tao. Nagpahayag si Jesus ng mabuting balita. Pinagaling niya ang mga karamdaman ng mga tao. Ngunit hindi niya gustong uuwi at aalis ang mga tao na gutom. No? So ibig sabihin, sabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, pakainin natin sila. Dahil alam natin na malayo pa ang kanilang uuwian. Kaya nga sabi ng alagad, wala tayong sapat na pagkain para ipakain sa kanila. Kaya Gamit ang tinapay at isda, limang tinapay at dalawang isda. Kinuha ni Jesus ito. Nagpasalamat siya at ibinigay ang tinapay sa mahigit kumulang limang libo, maraming tao, at ang lahat ay nakakain. At nang ipunin ang mga sobra, umabot pa ito ng labindalawang basket, punong-puno ng tinapay at ng isda. Di ba nakakatuwa? Pero ano ba talaga ang nangyari sa ating ebanghelyo? Kung titingnan natin, posible na dahil sa Ebanghelyo ni San Marcos, narinig natin na may isang bata na nagdala ng kanyang baon. Sa panahon ni Jesus, ang mga tao na naglalakad at pupunta sa malayo, hindi pwedeng maglakad na walang baon. So to cut the long story short, sa maikling pagkasali-, pagsasabi, pag-unawa, halos lahat ng mga tao doon ay may mga baon. Pero hindi lahat. Posible yung iba wala. Pero nang inipon itong mga baong ito, pinasalamatan, nakakain ang lahat, sobra pa. Diba napakaganda? Kaya para sa akin, itong sharing na ito, yung pagbibigay, kung ano ang mayroon ka, ito ay yung pagpapahayag ng iyong pagpapahalaga sa iyong kapwa. Pagpapahal-, pagpapahayag ng pagkakilala na siya ay iyong kapatid. Kaya, oo nga, no, kahit sa ating simpleng mga karanasan, kahit lima lang tayo, sampo, kung ang tatlo dyan walang baon, o ang lima dyan walang baon, sampo tayo. Pag ilabas mo yung pagkain, ang, ang baon ng limang tao, makakain ng lahat. No? In sharing, there we can feel the presence of the Lord. No? Para sa akin, yan yung pinakamagandang mensahe na pagnilayan natin sa ating ebanghelyo. Bakit nakakain ang, namar- ang maraming tao? Dahil ibinahagi ang mga pagkain, ang mga dala-dala ng mga pumunta kay Jesus. Siguro sa atin ganun din. Ang taong mapagbigay ay mahal ng Diyos. Anuman ang mayroon tayo, kung marutong, marunong tayong magbigay, lalong-lalo na yung pagbibigay na, hin-, na walang iniisip na kapalit, ay gantimpalaan ng Panginoon. At doon sa pagbibigay, maramdaman natin na ang Panginoon ay buhay na buhay. Kaya sana mga kapatid, isipin natin palagi na walang mahirap na hindi pwedeng magbigay at walang mayaman na hindi pwedeng tumanggap. Kaya sana anuman ang ating kalagayan, ang ating kakayahan, huwag natin kalimutan na magbahagi ng taos-puso, ng tapat sa mga nangangailangan para maipadama natin ang ating tunay na pagiging alagad. Father Bob, isang paring Karmelita. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming magbigay upang sa gayon ay maipakita namin na ang pagkakilala namin sa iyo ay ipinapahayag namin sa pamamagitan ng aming pagiging tapat na lingkod sa bawat isa, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Amen.